Kagigising ko lang. Ano na, ano pa lang dito, 5 a.m. So, mag-ano muna tayo? Mag-devotion. So, kasi tuwing umaga, yan, bago ako magawa ng mga gawain bahay, mag-ano muna ako, mag-devotion. So, magbasa muna tayo ng Bible, mag-pray, tapos gumawa ng devotion. Ayan, punta tayo doon sa kabilang room. So, nandito na tayo sa kabilang room. So, magbasa muna tayo ng Bible. So, ito yung gamit kong Bible, Tagalog Bible. So, mahina lang yung boses ko kasi tulog pa yung mag-ama ko. <laughs> Kumagising. Ayan. Tapos meron tayong book, yung ginagamit ko pang devotion. Tapos, meron tayong ballpen, saka pang erase. Ayan. Start na tayo para makagawa na tayo ng panibagong gawaing bahay. Ayan, samahan niyo ako magbasa. So, yung binabasa ko araw-araw ay Proverbs. Tapos, kung anong araw ngayon, yun yung binabasa ko. Tapos, magbabasa rin ako ng dalawang chapter ng Old Testament saka dalawang chapter na New Testament. Ayan, magpi-pray ako mamaya kung ano yung ibibigay ng Lord sa akin na kung saan akong book or chapter na mag-meditate ng kanyang salita. So mag-pray muna tayo bago tayo magbasa ng Bible. So, ayan guys, mga kawikaan or Proverbs. So, dahil July 2 ngayon, so, yung babasahin natin ay Proverbs chapter 2. Tapos, basahin natin yung buong verse. So, ayan. Tapos, after natin mabasa, ay kung ano yung pumatak sa ating puso, yun yung Rhema verse. So, ayan guys, tapos na tayo. Ayan, continue tayo magbasa ng Bible. Lagyan na natin yung mga ingredients niya. Lagyan din natin siya ng ano.
Pig, cow, pig, cow. Yes, cow. Great job.
Let's sing
Cow.
Hello, mga pangga, good evening. So, gabi na dito sa amin, alas 9 na. Alas 9:20. So, matulog na tayo maya-maya, pero bago yan, magbasa muna tayo ng Bible. Bago matulog, kasi sabi sa 1:8, sabi, bulay-bulayin natin ang salita ng Diyos, salita ng Lord, day and night. So, ayan, magbasa muna tayo bago tayo matulog. Ayan. So, mahina lang yung boses ko kasi tulog na tong baby ko. Kaya, yung boses ko pabulong lang. Ayan. Ayan, tutulog na. Ayan guys, binilhan ko ng lagayan yung Bible ko kasi lagi siyang natutumba, kaya ito binilhan ko siya. Maganda siya. Kasi hindi na siya natutumba, hindi na siya napaling-pali. Hindi na napapaling yung pahina niya. Ayan. Kasi meron siyang ano, ayun, may pandikit. Ay, meron siyang ano yung, ang tawag ito, yung para hindi siya malipat ba. Ayan. May stand siya. Ayan siya. So, ganyan lang yung paglagay niya. Ganun mo lang siya. Ayan. Iipit mo lang yan siya. Ayan. Tapos ipitin mo siyang ganyan. Para yung pahina niya, hindi siya magaganyan-ganyan. Ayan. So, ayan. Ganyan siya. So, yan, nakita niyo guys. Yan. Hindi siya ay yung pahina niya, hindi siya na pag ganon-ganon. So, yung likod niya, meron siyang adjust. Yan. Kung ano yung gusto mo masyadong mababa, ayan. Mataas, ayan. Ako naman, pangalawa ko nilalagay. Ayan siya. Maganda siya. Ayan siya. Ayan, maganda na magbasa kasi naka-steady lang siya. Kasi dati nung wala pa akong ganito, di pa ako nakabili ng stand. Lagi siya natutumba, tapos nalilipat siya ganyan. <laughs> Pero ngayon wala na, may ganito na ako. Yan. Ang sarap na magbasa kasi meron na siyang stand. Ayan, stand. Hindi ko alam tawag ito, basta tawag ko stand lang. <laughs> Kaya magbasa muna tayo guys, tapos matutulog na tayo. Kasi maaga na naman tayo gigising bukas kasi mag-ano tayo, magde-devotion. Ayan. So guys, bago tayo magbasa, mag-pray muna tayo. Hingin natin sa Lord na, sa Holy Spirit na yung binulay-bulay natin ay maunawaan natin, ipamuhay at sundin. Ayan. Ayan, magbasa na tayo. Pero bago yan guys, mag-pray muna tayo.